Ang ano dam?
Manok. Hala, nakakuha silang manok. Hala, ganito nakalalim ang tubig guys. Baha dito sa Talomo, Santo Tomas, Davao. Ayan. Tagabaywang na guys, tagabaywang. Ito na yung mga bahay dito, mga saging. Ganito nakalalim. Naku, Diyos ko. Ang lawak. Ayan guys, oh, sobrang lakas ng tubig. Ayan. Grabe. Sobrang lakas talaga. Nako. Ayan, sapa na yan guys. Sobrang lawak. Oh, ganito na kalakas ang tubig. Ayan. Lakas ang tubig. Ayan yung sapa. River. Ayan, ang river guys. Sobrang lawak ng tubig guys. Malakas ang ano, ang daloy ng tubig. Napakalakas. Tignan ninyo guys. Oh. Ayun oh. Naku. Grabe. Kawawa yung mga bahay na nandyan guys. Tagabaywang na yung mga ang tubig. Abot na yung kanilang mga sahig. Tagabaywang na talaga. Sus, naku, delikado ang ganito guys, oh.